Mahigit 2 piso kada litro ang nakikitang taas presyo sa produktong petrolyo sa susunod na linggo batay sa 4 na araw na trading. Isa sa mga dahilan ng tensyon sa Lebanon kung saan nadagdagan pa ang mga nasawi. Saksi si JP Soriano.
Ang tumitinding gulo sa pagitan ng Israel at Hezbollah sa Lebanon, hindi lang ramdam ng mga Pilipino roon, kundi ramdam din dito sa Pilipinas, partikular sa epekto sa produktong petrolyo. Ayon sa Department of Energy Oil Industry Management Bureau, ang sigalot sa Middle East at hagupit ng Hurricane Milton sa Amerika ang mga nakikitang dahilan ng posibleng pagsipa ng presyo ng petrolyo sa susunod na linggo. Batay sa 4 na araw na trading, hanggang 2 pesos and 30 centavos ang posibleng taas presyo sa gasoline, hanggang 2 pesos and 65 centavos naman sa diesel, at hanggang 2 pesos and 55 centavos sa kerosene. Sakaling matuloy, yan ang pinakamataas na dagdag presyo sa diesel at kerosene ngayong taon. Noong January 30, pumalo rin sa mahigit 2 pesos ang taas presyo sa gasolina. Kabilang sa dahilan noon ang tensyon sa Russia sa gitna ng giyera nito sa Ukraine at ang tensyon sa Red Sea sa gitna ng pambobomba ng mga Houthi ng Yemen sa mga barko roon. Ang mga Houthi sa Yemen at Hezbollah sa Lebanon parehong nakikisimpatya sa Hamas sa gitna ng giyera sa Gaza. Kahapon, 22 ang nasawi sa airstrike ng Israel sa kabisera ng Lebanon na Beirut. Mahigit 100 ang sugatan. Ang target umano ng pag-atake si Hezbollah senior official Wafiq Safa. Nakaligtas umano ang opisyal ayon sa ilang sources ng Reuters. Kita sa kuhang ito ng OFW na si Rosemary kung paanong di magkamayaw ang mga residente at rescuer ng Ras Al Nabaa.
Bukas o sa araw ng linggo, inaasahang darating na sa Pilipinas ang ilang OFW sakay ng commercial flight na nagpalista sa repatriation sa Lebanon. Pero ngayong buwan din inaasahang matutuloy na ang chartered flight o yung pagkuha ng arkiladong eroplano para magsundo ng mas maraming Pilipino.
Government agencies involved, particularly the DFA and the DMW and the DND, have been instructed to mobilize government assets. And we're braced to bring home our OFWs in Lebanon. We stand ready. The sense of urgency is there.
Para sa GMA Integrated News, JP Soriano ang inyong saksi.
Mga kapuso, sama-sama tayong maging saksi. Mag-subscribe sa GMA Integrated News sa YouTube at para sa mga kapuso abroad, samahan niyo kami sa GMA Pinoy TV at sa www.gmanews.tv.